Ara sila dong, wala ko.
Wala kini makita dito. Bang.
Yan po guys, ngayong araw po ay binalikan natin yung na-vlog natin sa nakaraan na nagtatanim ng tubo, si Renz. Binalikan natin ngayon, request din sa ating sponsor, Miss LC 130, maraming salamat. So nandito po yung bahay nila. So maraming mga bata dito, mag-hi mo.
Hi. Hi.
Ito po yung bahay nila. Ito po yung makikita doon eh. Doon sa kabilang dako na ano, nagtatanim sila ng tubo. So ito po yung bahay makikita doon. Ayo. Mao ni ang Rinsay.
Nadayon sir, tamang bahay.
So mao ni yung balay din he.
Mao ni sir.
Mao ni siya ang makita dito no.
Oh.
Oh. Si Kuan, si Hinira, ah.
Jinera sir.
Ah, Jinira, si Nanay Jinira at saka si Renz.
Dayon mo sir.
Oo. So mao ni yung balay din he. Unsa man ni apo?
Apo ni sir.
So mao ni yung balay diri, Renz. Ha?
Kamis ago na.
Kumusta naman ka?
Okay naman.
Wala ka nagtanom og tubo karon? Wala mo yung trabaho karon?
Naaman sir nga. Wala sa kuno ko ang trabaho kay taaman dito sa layo oh.
Ito sa layo.
Wala sa kong tanom kay murag sakit sa kong hawak.
Oo.
Oh, inday.
Oh, si Inday oh, apo. So wala na yung klase, Renz. Wala nang klase kasi bakasyon na no. So yan po guys yung kung napanood niyo yung vlog natin sa nakaraan. Ito po ay nagtanim ng tubo. Yan ah. So yung ano niyo, yung asawa niyo, di ba, ano, naglalako ng isda. So ngayon naglako,
Nauli na siya sir.
Nauli na.
Ah, yung ano po, asawa ni Ate Genera ay tagalako ng isda. So kakagaling lang sa sakit, no, di ba? Bago ra na ayo. So kanin inyong balay dinhi, kamo ra po nagpuyo dinhi.
Naa pa ko'y anak nga nitipon pero talihuman na iyahang bahay, sir.
Ah, mayroon kang anak na ano mo dito, nakitira dito, pero nagpagawa din ng bahay.
Mao na bahay.
Oh, so ito po yung apo. Ah, hello.
Hi.
Hello.
Sir. Eh, kuno mawawon tayo, sir.
Oh. Ah. Oh. Cute ni ano. Kasi pangalan ni mo?
Ano din, sir?
Si pangalan?
Ano din? Nya Ria Jean.
Kim? Kimcho?
Maria Jean, sir.
<laughs> Kaya ate, kaya nga bumalik kami dito. Request din sa aming sponsor. Sponsor namin na nakapanood sa video yung doon sa ano sa taniman ng tubo, Rinsoy.
Tamnanan.
Na ay nakakita sa video nato nga muhatag sa og pamasko. Magpapasko na po yan po, pinagsikapan talaga namin, hindi pa makaabot ng Pasko, maiabot natin yung pamasko galing sa ating sponsor. Maraming, maraming salamat, Miss LC 130.
Salamat taon, sir.
So, yung asawa mo, sabi mo yung puhunan. Magkano yung puhunan sa asawa niya sa isda?
Nang di magkaparehas, sir. Karon man mahal na pod ang tulo gabi eh, yan na kontra tulo ra ka kilo. Tag 600 kuno ang kilo.
Oo. So, pila ra ka kuan niya nakumpra?
Kuan ra tulo ra ka kilo, sir, kay tag 600 man niya. Ang iyang kwarta gabi na da kuan ra man 2,000.
2,000, oo.
Kay pakuan pa man nag-ayos ng gasolina pa, ang gasolina sa motor. Kuan man tag 400 man gyud na ang
So, bali 1,800 lang yung nabili niya ng isda. Oo. So, karon na medyo ano po yung panahon, medyo makulimlim, hindi maganda ang panahon, mayroon pa bang isda na ano?
Mao bitaw nang mamahal gid, sir, kay nihit man ang managat.
Ah, ning mahal ang isda, no? Nagmahal ang isda ngayon kasi hindi maganda ang panahon. Kapag hindi magandang panahon, magmahal talaga ang isda. So, yan po, ibigay ko sa inyo ate, mayroong nag-abot para pangpuhunan na din sa asawa niyo at ang yung sobra pang Pasko, ha?
Salamat taon, sir.
Oh. Renz, na ako ihatag para puhunan sa tatay mo, ha? Sa nakaraan po ay nabigyan natin pangbili ng sapatos.
Iya gid taon gipalit ato.
Wow!
Dito gid taon sir.
So ito, nakabili siya ng sapatos oh, sa nakaraan ba na nabigyan natin.
Iya gid taon ning giadto sa bubog, sir.
So, nindot lagi imong sapatos.
Siya ginamili ana.
Orange. So ito po ate. Ito po ate, para pangpuhunan at saka yung sobra pang Christmas na rin, ha?
Salamat taon, sir. Salamat taon, sir.
Okay, yeah, tanggapin mo. One.
Okay, pwede na maipuhunan natin, no? Oh, puhunan sa isda. Yan po, eh, maraming salamat ha sa ating sponsor. Miss LC 130, maraming salamat. At saka yung sponsor sa nakaraan, si Ate Nida, nakabili si ano, nakabili ng sapato si ano po, si Renz.
Salamat in taon, ma'am, sa among pinaskuhan nga may huwag taon sa Ginoo ang among pinaskuhan. Sukad masukad karon pag in taon ko na natagag pinaskuhan nga. Salamat taon sa inyo, sir. Salamat gid in taon.
Salamat, sir. At ma'am. Salamat sa sponsor. May puhunan si tatay.
Ah, Merry Christmas, ha? Ate, Merry Christmas ate ha.
Salamat, sir.
Advance Happy New Year. Sige ha, dili ra kay mi magdugay. Kay murag daghan pa mig adtoon, ha?
Salamat, sir.
Ah, sige, bye-bye. Inday, bye-bye. Bye-bye.